Sa araw na to ay pamumulot muna ng pili ang pagkakaabalahan natin. Kasalukuyang hina-harvest kasi ng caretaker natin itong mga pili na nakatanim dito sa maliit na lupa na sinasaka natin. Hindi ko alam kung saan sisimula ng pag-edit ng mga susunod na video, kaya mas pinili ko na lang na i-upload ito ng buong buo. Kayo na lang munang mag-adjust kung paano nyo papanoorin ito. Skip nyo na lang kung medyo nahihilo na kayo. Ito nga pala ang videographer natin for today's video. Pero bago yon, I want you to meet J R. Siya ang caretaker natin dito at expert siya sa akyatan tulad nito. Paalala lang, delikado po ito kaya huwag gagayahin, lalo na kung wala kayong training sa ganitong gawain. Alright, so eto yung pili. Ito yung laman niya. Ito yung ginagawang mga pili nuts. Uh, sikat to dito sa Bicol. Yan, dami nating pili.
Nuts.
Pili nuts, yeah. Yan, videohan mo. Ito yung laman niya. Okay, so ito yung laman ng pili. Ayan. Medyo naputol na yan. Ang lasa nito, hmm, parang mas malambot siyang almond. Pero uh, milky siya. Hindi, hindi ko ma-explain ng maayos yung, yung taste. No? Pero masarap to. Lapit mo konti, boy. Ito yung itsura niya sa malapitan. Green pa siya pag hilaw. At pag ready for harvest na, purong black na to. Ayan, kung mapapansin nyo itong isa, hindi pa siya solid black kasi pahinog, pahinog pa lang siya. Pero good, good to go na rin to. Ayan, nagbiyak pa tayo. Kita mo ba? Ayan, layo-layo konti. Ayan. Ayan. Ito naman, pag di ka masyado marunong magbiyak nito, ganito yung magiging hitsura niya. Kailangan mo lang ng stick. Pakita mo yung stick. Kailangan mo lang ng stick dahil panungkit yan. Susungkitin natin siya ng ganito. Yan o. Yun. Kita mo, pagkain ko. Huwag masyado malapit. Ano yung videographer ko? Ayan, tingnan mo. Ito. Ayan. Ayan. Pakita mo kakainin ko.
Tikman mo. Sabi mo sa akin, masarap?
Masarap.
Okay. So, para mabusog ka, gamit ang pili na to, kailangan maubos mo tong isang balde. <laughs> Isang baldeng pili. Pili muna bago ka mabubusog nito. <laughs> Kasi maliliit lang kasi yung laman niya. Pero ang kagandahan ng pili, uh, kinakain din kasi yung balat nito. Hindi yung pinaka-outer na balat niya, tatanggalin mo rin yung pinaka-labas nito. And then, yung pulp niya, yun yung kinakain. Bababad mo lang to ng ilang minuto sa mainit na tubig. Sausaw mo or lagyan mo ng kunting asukal. Napakasarap na. Yan. So, dahil may stick tayo, ganito lang yung gagawin natin. Puputulin lang. Hindi mo ako nakikita, boy. Yan, puputulin na lang natin ng diretso. Pero yung totoo, di ko lang talaga magawang buuhin yung laman nito. <laughs> Hmm, ito. Sabi no, sarap.
Sarap.
Promise?
Mm.
Uh, if you will rate it from one to ten, what is your rating? ten is the greatest.
Ten. Ten.
ten? Sure? Okay. Yan mo.
It, it tastes like milk.
Taste, taste like what?
Milk.
Milk? Oh, okay. Taste like milk daw. Sabi ng videographer. Ngayon, mamumulot tayo ng pili. Ikaw yung videographer ko, okay?
Okay.
Okay lang? Promise? Di mo ako sisingilin?
Mm-mm.
Oh, video mo ako. Mamumulo tayo. Layo-layo ka konti. Okay, so nasungkit na uh, yung mga pili. Nasungkit na ni Bossing. Pakita mo si Bossing. Yan, si Bossing yung nag, ano, nagsungkit niyan. Sabihin mo, yan, yan yung ginamit niyang panungkit.
Yan ang ginamit niyang panungkit.
Ayan. <laughs> Orag naman hindi, pwede na. O, kita mo ako dito.
Pwede na, boss, pwede na.
Yan, pakita mo na. Say hi muna, Bossing. Sabihin mo say hi. <laughs> Pakita mo na ako dito. Okay. So, matapos masungkit, <clears throat> kita mo ako. Alright, matapos masungkit yung pili uh, dyan sa puno. So, naglag, ayan, dyan sa puno na yan. Ah, pakita mo na ako. Oh, naglaglagan na yung mga pili ngayon dito sa baba. Pakita mo. So, isa-isa nating pupulutin yan, no? Ito, ito, lapit mo dito. Papakita ko lang yung hilaw na pili.
And so, tayo mo konti, pakita mo ako. So, ganito yung hitsura pag, nakikita ba ako? Hindi.
Hindi.
Ayan, ayan. So, ganito yung hitsura pag hindi pa hinog yung pili, no? Ito naman siya pag ready for harvest na. Ito naman, meron naman siyang laman pero hindi pa siya yung parang solid na solid. Mamaya, papakita ko sa inyo kung anong laman pag green pa yung pili. And uh, nakita nyo na kung anong itsura pag hinog na siya. Papakita natin mamaya. Diyan ka lang. Videohan mo lang kami ni, ano, ni, ni Bossing. Be, dami. Ito, may hawakan pa siya. Pakita mo nga yung pinupulot ko, boy. Lapit mo. <clears throat> Ito. Ay, ito, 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 ito. Layo, layo ka lang konti. Yan, ganyan. Yan. So, ganito karami yung pili. Yan o. Fresh na fresh. Nakikita mo yung kinukuha ko. Wait lang, huwag mo gagalaw.
Natinan ko lang yung pili sa loob ng sako.
Pwede naman.
Para maganda yung ano, video. Pwede ko na itinin ikaw.
Apo. So, hindi naman ano to, hindi to katulad ng hindi to katulad ng ibang prutas na seasonal. Mga ilang ano, ilang beses nagbubunga ini sa isang taon. Mga duwa man? Dalawa. Dalawa na. So, dalawang beses sa isang taon na nag-harvest ng pili, no? So, pero lagi naman siyang may bunga madalas. Kaya lang, yung season na marami talaga siyang bunga, mga dalawang beses lang yun sa isang taon, no? Pero kung ang kukunin mo is yung pangkain mo lang din naman, more on all throughout the year, parang meron naman siyang bunga. Hindi lang ganun karami, dahil dalawang season na lang siya na sobrang dumadami talaga. Pa.
Oh, dalawa kami ni, ano, ni Bossing na namumulot. Ayun na, videoan mo si, si Bossing. Akit na siya. Sabihin mo, sabihin mo sa video na aakyat na.
Akyat na.
Dapat palang linig ang pag ano ito ha. Kaya pwede an <laughs> purot-purot lang kay grabe ada sa dasera room. Mm-mm. Pakita mo nga ang kamay ko, boy. Yan. Tapos laylay mo konti. Yan, yan. Pati ako, ipakita mo ako. Alright, so merong dagta yung pili, no? Medyo madikit siya. Um, di naman siya super dikit. Ayan. Huwag mo hawakan, boy. Di naman siya super dikit, pero mapapansin mo talaga na meron siyang parang dagta. Ito naman, yung dagta na to, pakita mo ako. Yung dagta na to, pag kinuha mo siya sa puno mismo ng pili, pag sinugatan mo yung puno niya, lalabas yung dagta, no? And then, yung dagta na yon, ma pwede siyang gamitin panggatong. Ayun si baby, pakita mo si baby. <laughs> Okay, dito na tayo, boy. Diyan ka lang. Pakita mo lang ako. Kukunin ko lahat to, okay? So, ganun konti. Ayan. Ready? Lapit ka konti, boy, dito. Dito pa lang dito, baby. Oh. Halika dito, lapit ka dito, boy. Oh. Sige, sa kabila. Dito, dito, dito. Yan. Isa sa challenge kung sa pangunguha or pag-harvest ng ganitong pili, kasi yung puno niya, tingnan mo ako. Yung puno niya is usually malalaki. So, yung pag-akyat, hindi siya basta-basta, no? So, kailangan professional yung nag-maakyat sa pili kasi kung medyo mahinang nilalang ka, katulad ko, <laughs> eh, hindi kakayanin. Eh, hindi ko kayang umakyat doon. Um, may mga times din na yung puno ng pili, tinitirhan ng mga langgam. So, uh, maliban doon sa challenge na malaki yung puno niya, kaya mahirap siya akyatin, madalas din, doon din naninirahan yung mga langgam sa taas ng puno. So, kung talagang hindi ka expert sa pag-akyat, baka uh, hindi mo kayanin.
Ito, ganito yung itsura niya pag nasa puno pa. Pakita mo ko eh. Ganito yung itsura niya pag nasa puno pa. Ah, ito, marami pa yan dyan. Marami pang bunga yan dyan. Dikit-dikit sila halos. And uh, ganito din yung nangyari. Hindi sabay-sabay. Merong hinog na at meron pang green pa. Ito yung hilaw pa. Ito lang muna ako natin.
Daddy, post ko na.
Uh, pakita mo din si baby na nag, nag, tumutulong din. Tingnan mo, may value din siya, di ba? Ganyan dapat.
Ang dami ko nga din hinarvest.
Opo, parehas pala kayo. O, ako naman ang mag-video sa inyo. Tulungan mo din siya. Tulong ka naman. Tulong kayo. Andun yung lalagyan ng sasako. Doon nyo ba ilagay oh, sa sako? Tulong kayo ni Kian. Ang pangalan niya si Kian. Anong pangalan mo, be? Anong pangalan mo? Si Kathy. O, Kian siya si Kathy, okay? Naalala mo na yung pangalan niya? Anong pangalan niya? Ha? Kathy. Kathy daw. Good job nyo naman. Dami niyong value. <laughs> Amo nga.
Good job nyo naman.
Daddy, parang mas madami pa to sa ano, balde.
<laughs> Sure ka?
Mm-mm.
Mga puno na yan sa balde. Bukahin mo, buka, buka. Papasok na yan. Oh. Kathy, oh wait lang. Kathy, wait. Up. Okay, go. Ah, good job nyo naman talaga. May value na kayo. Ipakita mo nga sa akin yung Kathy yung pili sa kamay mo. Anong tawag dyan?
Pili.
Pili. Iyan, ikaw. Pakita mo sa akin yung pili. Saan? Anong tawag dyan?
Pili.
Masarap yan?
Opo. Parang lasang milk.
Parang lasang milk. Sarap ba yung pili, Kathy?
Opo.
Anong lasa niya? Lasang, ano? Matamis. <laughs> Anong lasa ng pili?
Lasang matamis din man. Parang milk.
Matamis ba? Parang milk. Lapit ka konti. Okay na?
Yes.
Okay, so pag nababad na itong pili sa mainit na tubig, tatlo hanggang limang minuto lang, ganito na yung nangyayari. Lumalambot na yung balat niya, yung pinaka-outer na balat niya. Yun lang yung kailangan natin tanggalin. Ilapit mo konti, tingnan mo to. Yan, ganito yung hitsura niya. Ayan, medyo uh, minsan greenish yung kulay niya, pero minsan naman parang purple yung kulay nito.
Yung nakuha ko, Daddy, purple.
Purple, yes. Ngayon, ito yung kinakain, yung nasa second layer niya. Sawsaw lang to sa, sa ano, sukal. Siyempre, dahil sinawsaw mo sa asukal, matamis. Matamis yung lasa niya. One more. Mga matigas-tigas pa. Ayan, tingnan mo to. Ito naman, ang isang to is parang purple yung kulay niya. Ayan. Malambot na din to. Saktong, sakto na yung pagkakababad niya. No?
Daddy, pakita mo to kay Kuya Kiwi.
Ano ako din nakatakan. Ako ma.
Ayan. So ito na yung pinakapili niya. Binibiyak to, sa loob nito nandun yung pili nuts.
Pili nuts.
Sir.
Nutsy.